Yeah, hello guys. <laughs> Eto, kararating ko lang galing Euro TV yung sa show ko kanina. Muntik na akong ano eh. Ganito kasi nangyari. Ang dun sa guest ko, mga bata, ang kausap ko doon yung acting coach nila sa workshop. And then, nung tiningnan ko yung group chat namin sa studio, may nakalagay doon, meron daw na ano, nagdala ng banda. Banda. Eh wala naman akong alam na banda. O, nung una hindi ko ano yun, hindi ko inintindi kasi hindi naman na-mention na pangalan ko yun. And then hindi ko rin alam na ako palang ano doon, yung message pala para sa akin. O, hindi lang sinabi doon sa message na ang message na yun ay para sa akin. So, <laughs> ang ginawa ko, nung binasa ko ulit, na-mention doon ng pinaka-boss namin, na-mention doon yung title ng program ko, Director's Cut. So, naano ako, nagulat ako, ba't may banda? Wala namang sa usapan magdadala ng banda doon. Yung pala, yung guest nung nanay nung guest, nung bata, dinala niya yung drum. Yung whole set ng drum ng anak niya, dinala niya. Oh, and then galing pa sila ng Dagupan. So, naano ako, pagdating ko doon, kinausap ko yung boss, sinabi ko, "Boss, hindi ko alam. Hindi ko alam na ganito palang ano, magdadala siya ng set ng drums." Oo, isang buong set talaga ng drums. Yung pala, yung anak niya, papatugtog niya doon ng ano, papaano niya sa drums, sasabayan niya yung mga ano, mga music, sasabayan niya, magda-drum siya. So nag-drum yung magkapatid kasi, yung babae at lalaki, anak ng British, Pilipina ang nanay. And then so nagkasama silang dalawa. And then una yung lalaki and then yung babae, blindfolded sila nagda-drum. And then kumanta naman yung anak na lalaki, nag-violin naman yung anak na babae. And then nagulat ako, ang dami. Ang dami nilang ano, ang dami <laughs> nilang presentation. Eh wala sa usapan ng ganun. Ang sabi ko, isa o dalawa lang pwede na. Oo, eh andun ng ano. And then so ang ginawa sa studio, sabi ng boss, eh hindi naman natin pwede sabihin wag na mag-drum kasi baka daw masisira pa yung station, baka sabihin daw hindi sila pinayagan, nagdala sila. Pero actually wala sa usapan yun namin ng kanyang acting coach. So, yun ginawa doon as nagtaping na lang, tinaping muna sila na ano, nagda-drum, tinaping na nagva-violin, and then may kasama pa sila na sumasayaw. And then so Na, yung program parang halos nasa kanila na lang yung mga bata. So hinayaan ko na lang. Then sinabi ko lang doon sa floor director, sinabi ko na lang, direct, ika-cut ko na lang yung ano, hindi ko na ibuo kasi kinain na nga yung time doon sa pagte-taping sa kanila kasi tapos nag-antay na yung next na magpo-program. So, ganun nangyari. Then yung last doon, sumayaw na yung dalawa naman magkapatid. Aba, biglang nawala sa air yung ano, copyright daw sabi nila, copyright. So, yun, hanggang ngayon wala pa sa ano, hindi ko alam kung anong gagawin doon. So, wala akong ano doon, <laughs> wala akong idea. Ganun talaga guys, ganun talaga pag ang program mo is live. Live. Mangyayari talaga ang hindi dapat mangyari. Tsaka ang hirap, first time ko na ano yon. First time ko na nangyari sa buhay ko yon. And then so yung mga bata, kailangan daw nila umalis na kaagad dahil may show pa sila alas 5. Sabi ko hindi pwede, tapusin muna natin kasi kung ipo-pull out yung mga bata, eh magpapaalam na sa ending, wala. So pinaantay ko sila. Eh, ganun talagang usapan ng show eh. So, pagkatapos ng show, umalis kaagad yung mga bata, yung apat na bata, sumama doon sa isang van. And then yung nanay niya naiwan sa studio. Sabi ko sa nanay, sasamahan kita hanggat dumating yung ano, darating yung Grab. Ipapa Lalamove nila hanggang Dagupan yung ano, yung drums. So, hindi ko na rin naantay kasi matagal, hindi ko na rin naantay dahil may pupuntahan pa ako. So, nagpaalam ako, naiwan doon ang mother. Ewan ko kung ano na nangyari. So, yun ang nangyari sa akin sa ano, sa A Day in My Life. A Day in My Life as a program host, na live program host. Anyway, thank you so much. Yun lang. Bye-bye.